Isa ka bang tipikal na Pinoy na kagaya ko na kinulang sa height at sa budget? Ngayon, papakita ko sa inyo ang isang naked bike na talagang medyo may hawig sa KTM Duke, medyo may hawig din sa Kawasaki Z900. Ilang cc ba ito? 200cc? Hindi. 400cc? Hindi. 600cc? Hindi. 1000cc? Mas lalong hindi. Please welcome the GPX 150cc naked bike na talagang panalo sa torque at I'm sure na magugustuhan ninyo. Let's jump right to it. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe. Alright, konting history lang about GPX brand. GP Motor Thailand, formerly known as ATV Panthers, founded in 2007 as a manufacturer and operator of ATV and motocross in Thailand, which were among the first in that period. ATV Panthers achieved dramatically growing in sales and got attention from a specific group of customers. After that, they continued developed and turned into motorcycle registration market. Now, GP Motor continues growing in Thailand as third places in the market and contributes more than 300 distributors nationwide. Paunawa, ang vlog na ito ay ginawa ng November 2 dahil dito lang ako nagkaroon ng chance na makita yung tito ko, which is owner of this motorcycle. Kaya may ilan pang mga tao sa sementeryo at sa sementeryo ko to kinuhanan. Humingi po ako ng patawad kung may mga na-offend man sa vlog na to. Pero I'm pretty sure na wala dun sa mismong sementeryo dahil lumayo kami dun sa mga tao na kahit kokonti lang. So yun, sorry lang po sa mga sensitive pero gusto ko lang talagang ipakita sa inyo yung motor na ito. And enjoy!
Okay, so meron tayo ngayong bagong motor guys, ang GPX Demon 150 GN. Dalawang type to, yung isa sports type, ito yung naked bike. Kasama ko ngayon yung tito ko, siya yung may-ari nito. This is from Thailand. So tatanungin natin siya ng basic specs na alam niya dito sa motor. Ayan, si Tito Manolo. Hi Tito, ayan. So ano Tito, ano ba yung basic specs na itong motor na to? Mga alam nyo lang so far habang ginamit nyo siya.
Ayan, naka-inverter siya.
Inverter. Tapos full digital panel, no? Buksan nyo nga Tito.
Ayan.
May odometer, trip meter. Bipindot to, di ba?
Ayan, tatlong kulay.
Ay, napapalitan ng kulay.
Okay. Papalit ng kulay yan. Tatlong kulay yan.
Yan.
O nga no.
Red, blue,
Red, blue, tsaka yellow.
yellow.
Mas maganda blue pagka umaga. Tapos sa kabila, trip A, total kilometers.
Siya yung trip. Tsaka total kilometers.
Meron ba tong fuel consumption? Wala. Gaano ka tipid pala ay gaano ka lakas sa gas ito?
Hindi naman kalakasan eh 35 to 37 kilometers per liter.
Yun. Matipid. Kasi 150cc lang siya eh. Feeling ko magiging mabenta to kung sakali mang lumabas sa atin to. But this is from Thailand. So, wala pa neto sa atin guys. At tingnan natin yung loob ng upuan. So, yan. Nabubuksan din tong upuan.
Yan, tools.
Ito, tools. Mga tools siya.
Ito yung battery.
Tapos hihilain to para mabuksan to.
Kanyang battery.
Ayan. May battery.
Air cleaner.
Ito, air cleaner. Tingnan natin sa kabila.
Relay.
Ito, relay.
Relay. Flash relay.
Tapos monoshock lang, no?
Ano siya?
Ganda ng shock niya. Eh, ito, tito, ano to?
Ayan ang ano, fluid.
Gear oil ba yan?
Fluid.
Fluid.
Brake fluid para sa rear.
Ah, brake fluid.
Rear fluid.
Sa rear.
This,
Tapos, pero hindi pa to ABS, no?
hindi pa.
Non-ABS pa to. Pero may disc brake na yung likod. Tsaka yung harap, disc brake, may caliper.
Then,
Ayos. Tapos hindi rin siya, sabi niyo hindi rin siya, ano, liquid cooled, air cooled pa lang to.
air cooled.
Air cooled. LED ba to, tito?
LED ang kanyang ilaw.
LED. Pati itong ano,
Pati sa kanyang signal light.
buksan nyo nga para makita. Ganda oh. May design pa siya dito parang M, no? Ito lang na ilaw. Ay, ayan, signal light.
Ilaw yan pag mandara.
LED din to kasi kita sa araw eh.
Ilaw, headlight.
May ano to, may turn off, turn on yung headlight. Wala. Always on.
Low. Pero lagi naka-low.
Lagi naka low light. Pag naka high light, ito ilaw.
Dalawa.
Ayun. Parang ang ganda. Maliit lang to guys. Papakita ko sa inyo mamaya. 5'4 lang height ko pero abot na abot ko to. Tapos nakatago tong, ito yung tambucho niya, di ba tito?
Tambucho.
Nakatago siya. May tawag dito eh. Lalagay ko diyan mamaya kung ano yung tawag diyan. Nakatago yung ano.
Pare-pare siya ng tambucho ng NS200. Pwede siya sa baha.
NS200, parehas sila. O yun, oo, pwede sa baha tong ganito. Tsaka nakatago.
Kahit lumubog siya sa baha ng hanggang dito, okay lang.
Hanggang dyan.
Oh, wag lang papasukin yung carb niya.
Huwag lang papasukin yung carb. Ah, hindi pa to FI.
Di pa, carb type pa lang.
Carb type pa to. Pero tipid pa rin sa gas kasi 150cc. Sa ko kanina, tinetest drive ni Tito. Mamaya papakita natin. I-rev nyo nga, Tito. Paparinig ko lang yung exhaust sound.
Ang lakas.
Wow. <laughs> Stock lang yan. Stock. Stock.
Stock, oh.
Yung busina nga, Tito.
Yung tag ko na,
Yan. Okay na yun. Tapos sa kabila, ito, turn lights nandito.
High and low.
High and low. High and low beam. Tapos busina.
Tapos may passing.
May passing light?
Passing light.
Kung ano, parang flasher, no?
Sinasabi,
Yun yun, no?
meron siyang passing light.
Sige, pindutin nyo nga. Oo nga, no? <laughs> Galing ah. Tapos ito, and then fluid.
<clears throat> Fluid. For front.
Tapos ito, power buttons.
Oh, kill niya yung ano, engine stop.
Kill switch, engine stop.
Engine kill.
Tapos ito.
Automatic siya na laging nakailaw.
Ano, ay ano to?
Naka-design na lang siya.
Pero hindi na to turn off yung ilaw.
Yeah.
Tapos ito, power din, power button. Dito yung susian niya, hindi pa siya keyless. Tapos ilang liters to dito?
8 liters.
8 liters fuel capacity. Mukhang tatagal na to ah. Sa likod pala.
Ang gulong niya
Pakita natin yung ano, yung ilaw. Pailawin nyo nga to.
ay kasing laki ng NMAX.
Sinlaki ng NMAX. Sige, search ko pa yung specs nito guys para malagay ko yung eksaktong numbers. Ah, meron din dito. Pang ilaw sa ano, sa plaka. Tapos signal nyo nga to. Sa kabila.
Wala siyang hazard.
Walang hazard key. Pero okay lang, ganun naman yung mga ano ngayon. Ganda ng shock niya oh.
Ang gulong niya ay inverter rin siya.
Inverter ang shock. Tapos 6 gears no. 6 gears siya. Ito, ano to? Alum, ano ba to?
Pasal, alloy.
Alloy. Ganda. Pag dinadrive nyo to, di ba kayo nakakaramdam ng ano, mainit, mainit sa binte?
Konti pag traffic, pero pag nanakbo, wala na.
Pag traffic? Hindi naman. Ah, pag nananakbo, nalamig na.
Ang size ng gulong niya is sa likod, sa rear, 140 by 70 by 14.
140 by 70 by 40.
Oh,
140 by 70 by 14.
kasing laki siya ng gulong ng NMAX.
NMAX, no? Ang ganda ng ano, ng mags, oh. Tubeless ba to?
Tubeless.
Yun, tubeless. Pero sa unahan,
120.
120 by 70 by 14. 61P. Tubeless din. Tas, ano, parehas siyang ano, disc brake. Test drive nyo nga to. Videoan ko kayo.
Huwag tayong helmet.
Oo, tuwal kayo. <laughs> Tuwal helmet. Ay, ano palang height nyo to?
5.5.
5'5" pero lapat. Ako nga abot ko eh. 5'4" lang ako eh. Game, test drive natin. Okay na yan to. Tayo nga kayo to. Bibidyoan ko lang yung abot. Lapat nyo lang yung ano nyo. Yan. O, lapat nyo lang. Para pibidyoan ko yung ano. Sa 5'5". Ayan, si Tito. Lapat ang paa. Kaya pasok na pasok sa mga Pinoy itong seat height niya. Alright guys, so tinest drive ko nga pala siya. Sobrang lakas ng torque niya guys. Sa 150cc, napakalakas na ng torque niya. Konting rev mo lang, umaangat yung motor pang ano, parang pang sports talaga siya. May isa pa to eh. Ito, may isa pa tong version, sports naman siya, yung pang sports looking. Papakita ko na lang yung picture dyan. So wala lang kasi magvi-video sa akin, pero tinest drive ko na siya kanina and okay. So isa lang nakalimutan ko is meron pala tong power outlet. Dito, ayan, power outlet. Hindi ito, power outlet lang na mapapakita natin. Ayan o, may dyan pwede mag-charge. Pwede kang mag-charge ng cellphone. Galing. Walang compartment. Pero kung trip mo, hindi ka nababaduyan sa GV box, pwede ka namang magpalagay dito. May kabitan naman. Kung trip mo. Pero kung ako, okay na to eh. Pang with tropa. <laughs> City driving, di ka naman mangangawit dahil Ganda ng sitting position niya, naka-upright, hindi nakakangalay. So ayan, pagka medyo maulan, yung tapaludo niya medyo maikli. So mababasa yung makina. Pati dito sa likod, medyo malayo yung tapaludo niya sa gulong. Kaya pwedeng kumalat yung mga dumi-dumi. Yan, tsaka ito, pwede itong madali ng mga bata naglalaro. Hindi siya ganun ka ano. Tsaka ng angkas kapag ka sala yung ano, lagay ng paa. Pagka bababa o sasakay, pwede mabali.
Sabi ko naman ulit, taka mo bali.
Ayun. Pero may mudguard naman siyang ano.
Nakita kong ganyan, bali eh. Ganyan.
Ayan, game. Tatry ko umangkas guys kung mahirap ba. <laughs> Ayan. Oh. Nakakatakot, maliit. Ito lang kami, CCR lang kami guys ha. Di na mag-helmet. Ayan. Okay naman umangkas kaso walang ano, kapitan.
Yakap, yakap.
Nakakatakot.
Eh, yakap ka.
Oo, kailangan nakayakap ang angkas. OBR. So ayan, CR lang. And again guys, nandito pala kami sa sementeryo. Binibisita kasi namin yung lolo ko. Pasensya na kayo kasi dito ko lang makikita yung tito ko para matest drive to. Sana wala namang na-offend o kung ano man. Basta tinest drive ko lang siya. Wala kasi ibang chance or ibang place para ma-test ko to. So yun, sana wala na-offend sa inyo guys. Nandito lang kami para bisitahin yung lolo ko. Dito ko lang makikita yung tito ko and gustong gusto ko talaga yung bike niya na to. Kaya yun, for you guys, para makita nyo rin siya. Wala kasi ibang place talaga eh. Yan, don't forget to subscribe, okay? And leave a comment below. Dapat ba itong ilabas sa Pilipinas? Gusto nyo rin ba itong bike na to? And yeah, I would like to hear your comments down below. Subscribe. Like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs. Ride safe. Bye-bye.
Malakas na torque and acceleration plus magandang balance. Samahan mo pa ng napakalupit na aesthetics o forma. Ito na nga ba ang bago mababansagan na King of the Mini Bikes sa kategorya niyang 150cc? Kayo na ang humusga. Kung ilalabas to sa Pilipinas, isa ba kayo sa kukuha ng motor na ito? Please comment down below or sagutan ng poll na ginawa ko dyan sa taas. Kung ako ang tatanungin, isa ako sa mga definitely na bibili ng bike na ito. Dahil maganda ito bilang practice kung nagpaplano-plano ka na balang araw is makabili ka ng big bike. This will be a good motorcycle to practice with
Para pag nag-transition ka to big bike, especially ako na mahilig sa mga naked bike, pag-practice natin. 150cc, hindi pa ganun kalakas sa gas. Everything is there and it will surely be a head turner kung meron ka nito. So yeah, kung ako, bibili ako nito kung sakaling i-release man siya sa Pilipinas. And by the way, dahil anim silang magkakaibigan ng tito ko na umorder nito sa Thailand, nabili lang nila ito sa around, kung i-convert sa pera natin is around 65,000 pesos. Diba? Sobrang mura and bang for the buck. Kung lalabas yan sa atin dito sa Pinas ng may ganong presyo, panigurado pagkakaguluhan to ng mga tao. Wala pa tayong idea kung i-release ba to sa Pilipinas. So, antay-antay lang tayo at hanggang tingin lang muna tayo guys. And yep, kung nagustuhan mo, give it a thumbs up, like this video, share it, subscribe, and see you on the next vlog. Ride safe always. Bye now!
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.